Kapag one week, tandaan nyo yan mga pips, ha, mga pips, <laughs> mga pips ha, kapag one week na hindi na siya nagparamdam sa'yo, so, let go, char.
I need somebody who can love me at my worst.
Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit your little notification bell para maging updated kayo if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, for today's vlog is about to sa mga ka-L D R nila na hindi pa nagpaparamdam. So, kung hindi siya nagpaparamdam sa'yo, pwede mong gawin ang mga bagay na to. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun mga pips. Bale, magbibigay lang ako ng limang, <laughs> lima tapos sampo. Limang tips kung ano yung mga bagay na pwede mong gawin kapag yung ka-L D R mo or yung ka-chat mo, mapa-afa, mapa-Pinoy, mapa-unggoy, char. <laughs> Kahit anong klaseng ka-L D R pa yan, kung hindi nagpaparamdam sa'yo, so, pwede mong gawin yung mga bagay na to. Then kapag hindi gumana, aba, hindi ko nakasalanan <laughs> yun mga pips. <laughs> I did my best. Wow, may ganon. Basta, share ko sa inyo, baka sakaling makatulong ha. Pero sa last, sa panglima na tips, as in, maraming nag-try nito na viewer ko. And sinabi nila na, na very effective yung, yung strategy, strategy <laughs> talaga. Basta, watch till the end mga pips ha. <laughs> So, ito na nga, number one is, huwag kang mag-beg sa kanya. Anong ibig sabihin na huwag kang mag-beg? Hindi yung big na malaki ha, beg. Beg mga pips ha. Huwag kang mag-beg sa kanya. Mga, huwag kang mamag-, huwag kang magmakaawa sa kanya mga pips kapag hindi siya nagpaparamdam sa'yo. Kasi kumbaga, lalo mo lang binababa yung, ano ba tawag doon? Basta, lalo, lalo mo lang binababa yung sarili mo kapag nagmakaawa ka sa kanya. Kasi nga hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Just wait mga pips. Huwag kang praning, huwag kang masyadong atat na nakakaisip, sa kakaisip na kung ano yung mga ginagawa niya, bakit hindi siya nagpaparamdam or may galit ba siya sa'yo. Basta, huwag kang mag-beg mga pips. Antayin mo lang. So, let's proceed na sa number two. So, dito sa, kung sa number one is huwag kang mag-beg. Sa number two naman is, kapag ayaw niyang magparamdam sa'yo mga pips, hayaan mo lang muna. Give him or her time na makapag-isip din. Give her some or him some space na, kumbaga, Para, para maisip niya or para, para at least mamiss ka man din niya. Ganun mga pips. Hindi yung araw-araw kang nagme-message sa kanya or every, every hour kang nagme-message sa kanya, every hour kang nag, nag-a-update sa kanya. Kasi pag ganyan, pag ganyan kasi nga mga pips ha, according sa na-experience ko na halos twenty-four hours na pag-uusap, ganun, as in, nakakasawa siya talaga. As in, super. But according sa experience ko ha, depende yan sa inyo mga pips ha. Kasi na-experience ko yan na nagsawa, nag, nagkasawaan din kami sa, sa ganong klaseng pag-uusap. Kasi nga, minsan, darating sa point na wala na din kayong mapag-usapan. Kasi nga, araw-araw tayong nag-uusap. Mas mabuti yung, yung may reserve din minsan na topic. Number three is, try mong mag-send ng last message sa kanya mga pips. So, kapag, uh, uh, if you really did your best mga pips, wow, may ganun. Kapag ginawa mo na talaga ang lahat, so, ibig sabihin, you did enough things na talaga mga pips ha, para at least mag-reach out sa kanya and hindi pa rin talaga siya nagparamdam sa'yo. So, mag-send ka na ng last message. Hindi naman yung goodbye message na or break-up message mga pips ha. Hindi naman ibig sabihin na kapag last message is mag-goodbye sa, mag-goodbye ka na sa kanya. No, it's not like that mga pips ha. Last message lang na yun, namimiss mo siya, ganyan, ganyan. At least, ma at least magiging masaya ka kapag nakapag-update siya sa'yo. Oh. Anong message lang mga pips ha. Number four is, after a week, actually yung, ala kung ala kung palagi kayong nanonood sa mga videos ko dati na, kasi may ginawa akong video na no contact rules. Bigyan mo siya ng one week mga pips ha, na huwag ka munang magparamdam ng one week kasi hindi naman din siya nagparamdam sa'yo. So for what pa na, na i-message mo siya ng i-message, eh, hindi nga siya nagre-reply sa'yo. So yun, bigyan mo siya ng one week. Sa one week na yun, kapag hindi talaga siya nagparamdam sa'yo mga pips, meaning, huwag ka nang umasa. As in, humanap ka na din ng ibang kachat para huwag na, huwag palagi, pa hindi ka laging nakafocus. Yung, yung isipan mo is, yung hindi palaging nakafocus yung isipan mo sa kanya. So, kapag one week, tandaan nyo yan mga pips, ha, mga pips, <laughs> mga pips ha, kapag one week na hindi na siya nagparamdam sa'yo, so, let go, char. <laughs> Last na tayo ha, eto, yung sa last naman, it's very effective siya mga pips ha. Kasi marami akong viewer na nag- nag-message sa akin, nag, nag, nag-P M sa akin na tinry nila to and very effective. Kasi yung taong yon, yung kachat nila na hindi na nagparamdam and tinry nila to, As in, tumawag sa kanila. So, kung fan ka talaga ng <laughs> HomolasTV, alam mo to, yung video na to, yung may ginawa akong video na, na ritual, yung about sa baso, na yung may gagawin ka sa baso, then, kapag, kung gusto mo yung, kung sino man yung taong yon na gusto mong tumawag sa'yo, so gawin mo yung procedure na yon. Basta ilalagay ko sa comment box yung description ng video na yon para at least i-click nyo na lang mga pips. And yun, kung hindi talaga gumana yung apat na binigay ko, so your last option is the ritual. <laughs> Parang, para man, para mang, ano, mambabarang. <laughs> Basta yung ritual mga pips, hindi naman siya masama kasi may mention, kailangan full name ng kachat mo yung i-mention mo or full name ng jowa mo na gusto mong makausap or gusto mong tumawag sa'yo. So try this. And the U R L will be in the comment section. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?